Ako si Marlon Escolin ng uh, San Francisco Game Farm, located sa Barangay Timpas, Panitan, Capiz. Nag-umpisa akong mag-alaga ng manok. Grade one, meron na akong mga alagang sisiw. Noong nineteen ninety, bumalik ako dito sa probinsya. That's the time na nag-start akong mag-alaga na, ng manok talaga. Nung nasa Manila kami, hindi pa kami masyado particular sa brand ng feeds. Pagbalik namin sa probinsya, we ended up to use B M E G uh, feeds. Yung B M E G kasi consistent eh, the whole year. Hindi nagbabago ng formulation. Bilang isang Lodi na sabungero, ang uh, mga tips ko na pwedeng i-share sa inyo sa mga baguhan, mag-start kayo ng uh, tama. Huwag kayong mag-start ng malaki. Doon muna sa maliit. Depende sa budget ninyo. And of course, tamang bloodline, tamang pag-aalaga, dedication, and of course, the right feed, which is B M E G.